Ayan guys, nakababa na tayo. Andito na tayo sa Ming Chuan University, dito sa baba. Ayan yung kolehiyo dyan. May college yun na ano dyan guys. Mga kolehiyo, University ng Taiwan. So yan. Lalakad lang tayo dito, samahan nyo ako at maglalakad tayo dito papunta ng Samsung. At papalitan natin ng ano, ng ah, fiberglass yung ating cellphone kasi parang nakikita ko si pag nagbi-video call kami ni Wifey, parang may mga dot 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 doon sa loob kasi baka matuluyan, masira. Mas malaki yung gastos natin. Kaya samahan niyo ako guys. At dito tayo naglalakad sa may ano, ayan, Eskinita. Ah, ayan. Dito sa night market na. Ayan yung Samsung. Ayan. Work ito. So, so tawid tayo dyan guys. So, tawid na tayo. Ay, sana bukas pa sila. Kasi bukas wala na akong time pumunta. Siyempre mag-Chinese New Year. Para swerte-swerte naman natin. Bihisan natin yung ating cellphone.
城市音乐复刻版，要来听经典好歌。
Ayan, Samsung. Tawid tayo. Andito tayo guys. Oh, ganda. S twenty-three Ultra. Ito pala yung kulay niya oh. Gray. Oh, ganyan na gray. Ito, ganda. Ito, ganda. Gusto ko tong kulay na to. Malapit na. Wala na daw dito tayo sa kwan. Sa kabila. Lipat tayo. Wala na daw yung ano na, sold out na daw. twenty-four na daw meron. Ano ba yan? <laughs> Kailangan na yata tayong mag ano guys, magpalit ah. Kasi ano kasi to eh, pag yung pag wala, doon tayo sa Taoyuan sa susunod. Pero itry natin dito. Meron akong nadaanan dito eh. Ayan, mga ano naman siguro yan. Mga oh, ano naman siguro, ayan oh. Ayan, river pick up.
So, yun na. Wala. Dahil iba na daw yun. <laughs> Wala na. Wala na yata. Wala nang Note twenty guys. <laughs> Na-dispose na. <laughs> Ito, meron tayong nahanap guys na tempered. So, kausap natin si Y P dyan. I- ibaba muna natin para maayos tong ating cellphone. So, buti na lang dito sa may Huda, pero ito rin dito minsan kumukuha yung mga Samsung na mga aparatos, aparatos <laughs> daw guys, parts ng mga ito, kagaya ng mga kan case, mga ganyan, tempered, lahat parang kumbaga siya yung pag naubusan ng Samsung na stock dito sila kumukuha ng mga ganyan, ng mga housing, casing. So yon, at tinanggal na yung kanyang ano, yung kanyang tempered kasi basag na talaga guys. Kaya pag tumatawag si Y P, nagre-reflect na yung ano, nakikita mo talaga na parang yung parang may ano, yung L C D niya is parang may square-square na kulay itim. So akala ko talaga yung L C D ang sira niya, buti na lang at naagapan natin kasi matagal, basag na kasi at saka ginagamit ko pa siguro. Pag nung nadadaganan siguro minsan, siyempre mag-aano yung kanyang crack niya, nadidiin. Tsaka parang ang bilis malubat pag ganon kasi minsan laging ano, lagi siyang bukas. So yon, buti na lang meron tayong nakuha dito na bali presyo niya is eight hundred ninety. Yan, kinukuskos na ni ano dahil nililinisan niya at pagkatapos niyan ikakabit niya na yan yung bago. Pero wala tayong choice kasi ano na daw, parang peace out na yung ano. Meron na kasing lumabas na S twenty-four, kaya yung mga S twenty-three na Ultra na tempered, kagaya yung akin kasi Note twenty Ultra yung ating cellphone. So wala na yung ano, medyo tinago na yata yung iba. Kaya doon na lang sa mga ganitong convenient store ng mga ano, convenient talaga, mga bilihan ng mga housing talaga na yung maliliit na lang. Hindi kagaya sa Samsung, wala na talaga doon sa Samsung. Kaya ito, pag ano na lang natin kasi ibang ano to guys, ibang proseso naman yung parang normal lang na ididikit mo lang na ganon. Kasi sa Samsung, meron talaga yung nilalagay na liquid, tapos iilawan yan, ipapasok doon sa may ilaw para Tulungan niyang matuyo at uh, maano yung ano, yung maganda yung kapit, yung kanyang tempered na ilalagay. So ito, wala tayong choice kasi talagang may kalumaan na yung ating cellphone, kaya tiyagaan na lang muna natin to kasi wala naman tayong ano pa, wala pa tayong budget para <clears throat> bumili ng bago. O so baka naman, baka may sponsor dyan. Hehehe. <laughs> At pag-ipunan muna natin yung budget kasi gusto ko ipalit sa cellphone ko ay yung ano na guys, yung S twenty-four Ultra talaga ang gusto ko. Kasi yung Note twenty kasi to guys, nung bago-bago pa yung ano, ito yung kasabay niya yung iPhone twelve. So ilang ano na, thirteen, fourteen, fifteen, bali three years na rin tong cellphone natin. Um, pang four years na rin. So kailangan talaga yung ano. Pero okay pa naman gamitin, so, pagtsatsagan lang. Pero kung talagang makaipon at magkaroon ng budget, eh wala namang problema, di ba? Kung kailangan nating mag-upgrade, mag-upgrade tayo. Kasi iniisip ko talaga guys na ano, na di ko nga alam kung ang bibilhin ko na lang sana yung ano eh, yung Insta three sixty na camera o itong cellphone na Ultra na S twenty-four, yung bagong labas. Kasi ano na rin yon, A I tawag kung tawagin. So ayun, medyo ilalagay na yata yung tempered guys. Ayan na, nilalabas na ni Laupan. Nag voice over na kasi, ang lakas na kasi ng tugtog dito. Talagang mas nangingibabaw yung ano, ayan. Huling linis-linis niya na. Tapos ilalagay na niya yung ano, ilalagay niya na yung kanyang tempered. So parang bago na naman yung ating cellphone. Bagong ano naman yan guys, di ba? Sarap na naman gamitin. So wala naman ako masabi sa aking cellphone dahil maganda naman yung kanyang ano, performance pa. Hindi pa naman nagloloko. Hindi kagaya nila na nagloloko. <laughs> Hey, joke lang yan guys. So yon. At ilalagay na ni Taka. Tinatanggal na yung plastic sa ilalim. At samahan natin. So Sa part na yan ay tinatanong ko talaga kung magkano na yung mga presyuhan ng mga ano. Kasi sabi niya dyan, yung S twenty-four kasi guys, pre-order pa sa pa, lo, ano na yan. Tapos mag ano ka, maghintay ka ng isang linggo bago dumating yung ano, ganun sila. Depende kung ilang araw yung ano darating yung unit. Ayan, nilagay na niya. Wow, bagong-bago na. Tapos ayan, medyo hinilot-hilot na yan guys, oh. Kalahin mo, parang nag-ano lang. Oh, hinilot na talaga. Kaya pulidong-pulido rin, wala rin akong masabi. Talagang kinamay. Akala ko kanin lang yung kinakamay guys, pero pati cellphone pala <laughs> kinakamay. At salamat nga pala sa mga ano, yung mga nanonood dyan, kung nabuburingan na kayo sa aking mga video. Salamat pa din. At sana panoorin nyo pa rin yung aking mga i-upload sa susunod na mga i-upload natin na video guys. Maraming ta- salamat talaga sa mga tiwala at pagmamahal sa ating channel. Ayan, sinungkit-sungkit na niya kasi medyo merong ano, yung hangin. May hindi masyadong dumikit kaya yan. Kumbaga bubbles kung tawagin kasi ano man yan. Medyo ano kasi to, ibang ibang tempered glass kasi ang nilagay niya kasi meron yung parang ano dito sa gilid, parang itim, parang pinaka-lining niya. So dahil wala na akong mahanap dyan na iba, kaya pinag ano na lang natin to, pinagtiyagaan na lang. Uh, sana magtagal kasi ano naman guys eh, parang one year yata doon yung tempered glass niya sa akin o mahigit isang taon. Kaya medyo minsan malabo yung ano niya, yung malabo na yung hindi na masyadong ano maaninag pag may araw kasi, di ba? Basta malabo minsan guys kasi puro gas-gas-gas na. <laughs> Kaya ayan, eh, hindi nagsasawa si boss, si bossing yan na hilot-hilot, sungkit. Kala ko kulangot lang yung sinusungkit pero pati pala yan. <laughs> Kaya pasensya na kayo talaga guys kasi binis over ko na. Ayan na, talagang pinunas-punasan na niya. Malapit na talaga matapos may kabit. So Ayan, bali medyo mababa yung konti, eight ninety. eight ninety yung babayaran natin kasi doon sa ano one two sa Samsung mismo. Ayan, hinilot-hilot. Ayan, pinunasan na niya, dinouble check niya na kung ano talaga yung ano, kung ano yung meron pang natitirang dumi or what. Ayan. Kaya shout out sa iyo, bossing, na naglagay ng ano. Kasi dito sa Huda na to, dito ako bumibili ng ano, yung mga housing niya pag sa online. May online din kasi to yung ano guys. Yahoo! Sisilapan.
不客气。
Oh. So yun na guys. <laughs> Ayos na cellphone natin. Thanks so much. Yun na nga guys, at uwi na lang tayo. Kasi ano naman tayo. Ah, yung purpose natin ay makaano tayo. Papalitan na yung ating cellphone. Ayun, kausap ko si Cherry Chen. Palitan lang yung hey guys. Bili lang tayo ng fried chicken. Delivery daw tayo ni Cherry Chen. Wow. Ay, bigla ako nagutom. So, yun guys, at samahan niyo ako at bibili tayo ng ano, isang chipai. May sobra naman yung ating ano na kung binigyan tayo ng isang libo. Eh, one eight hundred ninety yung paayos natin ng tempered glass, di ba guys, ang mahal. Pag Samsung, mga ano ka ng mga Samsung series ka, mga S series, talagang magastos. Pero kay, kay Che, sa bagay, kay Cherry Jean is S ten yung sa kanya. Mas ano nga lang siya kasi mas maliit yung kanya guys. Sa akin mas malaki. Pero paborito niya yung malaki. Ay! Ayan guys, pila-pila lang tayo dyan. Ayan. Oh. Oh, sisi. So ito na. Bili natin. Ayan si Cherry Chen. Oh. So, ayun oh, train oh. Oh. So, hanap lang tayo ng maupuan. So, dito tayo upo. So, yun guys, kain lang tayo saglit.